Everyone, ayan, nandito po tayo ngayon sa van. Papunta tayo sa Hillcrest Subdivision dito po sa Labo. And kasama natin si Mama Nis. Ayan. Ano nga po kayo dito sa Hillcrest? Developer.
Opo.
Ayan, yung developer po ng subdivision na to. May titingnan po tayo dito ng ano, lote. Ayan. Ipagpipray po natin na makakuha tayo ng lote dito. Ayan. In God's perfect time. So, sa mga bago pa lang po sa aking YouTube channel, ayan, paki-like, share, comment, and subscribe. And pakipindot po ng bell button para updated kayo sa lahat ng aking mga video.
Itong mga lote.
Ayan, paakyat pala to.
Ayun, dito ba?
Ah, dito pala.
May agyan na dyan dito dapat. Kaso sa kaya sa driver na naglalagay.
So, ayan, dito po yun. Ano yung mga bahay na naman? Ah, may mga bahay na pala.
Palabas na yan, ma'am.
Ah, sa labas na to.
Sa subdivision, di ba na yan? Ito po yun. Yung available na lote dito po.
So, saan po ang entrance niyan?
Doon.
Ah, yun talaga.
Ayun, dinaan natin. Eh, yung main road, ito na po sa labas.
Oo.
Kung ididiretso pa dyan yan, dito po tayo dyan. May daanan dyan pa gano'n. Ang available ditong 120 square meter, dalawa po. Meron doon sa pangalawa sa dulo, tas 7, dito yan banda.
Saan po? Ito.
Opo. Dito yan banda sa 7.
Dito po. Ano lang, ano pa siya, no? Dinidevelop pa, ano po?
Dito, lot 2. May bato.
Ay, may napakalaking bato dun, oh.
<laughs> Yun, kung ano ma'am, available sa lot 7 ka na lang. Dun sa medyo unahan.
Saan pong banda? Oh, ah, parang ano na to, dead end.
Kung magkubo.
O gagawin pa yung kalsada?
May road yan dyan ma'am, palabas na dun sa highway.
Ah, ito.
Tabunan na siguro yan na road niya.
Ayan, so ayan, dito daw po yung available.
Na-developan. So, yung pong agent nito is nakilala ko sa DXN Service Center. At nag-offer siya ng mga property and hindi, wala namang masama kung titingnan natin at ipag-pray natin na sana makakuha tayo ng lote sa subdivision. Ano po?
Lot 7 po ma'am, bago yan na machine shop.
Bago do, ay yung unahan sa tabi ng machine shop.
Sa tabi oh. Opo, machine shop.
Yung mga bahay na yan, labas na yan ng subdivision.
Opo.
So, bali dito lang yung subdivision pa, ano.
Pagpasok niya pakaliwa. Ito yung pinakamap niya.
Imperial Hillcrest Subdivision. Yan po. Ang developer po niyan ay Imperial Home.
Imperial Homes. Ito yung computation niya, ma'am.
Dito yan, ano, 120.
120.
Ah, doon po meron.
Ay, doon po yun. Mas malapit doon, oh. 2, dito yung 2. Yan, may bato. Hindi mo man yan, ma. <laughs> Malapit na sa
Pero mahirap yan. Tapos may building pa, oh. Ano ba yan? Building?
bahay.
Bahay.
Bahay yan.
<laughs> Bahay.
Nadaanan natin.
Ah, bahay pala yan.
Kanina.
Nakatira pa kaya dyan?
<laughs> <laughs>
Parang nakakatakot na. Ayan. Patingin daw po nung ano, computation niya.
Ito po yung computation niya. 120 square meter siya. Nasa 1.3 million na siya kasi sa labas na. Wala Lapit na sa labas sa entrance lang.
Malapit na sa gate.
So, ngayong month, ma'am, may 50,000 kaming discount. If mag ano kayo, ma'am, naka-decide na kayo, i-reserve niyo po siya ng 10,000 pesos. So, nakaless na yan na dalawa, ma'am. Reservation fee, tas yung promo discount. Bali, ang down payment nyo na lang is 148,824. I-divide mo siya sa 12 months.
Payable in 12 months.
Ito na lang po ang monthly mo.
12,000.
Zero interest naman po yan. Pati dito, zero interest tayo. Yan yung promo namin ngayong month.
Ayan. Kaya pala chinachat ako ni Ma'am ano.
7 years to pay mo lang siya. 1 year down payment, tapos 6 years yung sa
Kasi may promo pala.
pwede mo. Oh. Ibigay ko to sa'yo, ma'am, sa'yo na to.
Ay, sige, sige po. Ayan.
So, ang kailangan lang naman, ma'am, two valid IDs mo.
Pag-aralan natin.
Yun lang naman po.
Kapag yung sa ano, Pag-ibig.
Mag-reserve ka. Pag-ibig niyo po.
Pag sa Pag-ibig ipapasok,
Dapat. Hindi kami, ma'am, nag-aano sa Pag-ibig. Ano lang kami, oh.
in-house lang.
Para hindi kailangan na madaming documents.
Proseso.
Pag Pag-ibig, hingan pa kayo niya ng proof of income, ng ITR, ng kung ano-ano.
Oo.
Pag sa in-house, direct sa company, two valid IDs lang.
Maraming proseso.
Hindi na kami hingi ng proof of income mo.
Okay. Pag-aaralan po natin to. And syempre, pagpe-pray din natin na maka, ano tayo, maka-avail. Imperial Homes. May mga property po kasi yung agent na ano, hawak din. Ganda rin naman dito. Kaya pala chinachat po ako ng agent kasi may promo. And malaki yung discount. Doon, yung 120 square meter. Eto ma'am, ano yun pa yan? Kasama pa yan sa subdivision, yung ano na yan.
Sa taas na po yan.
Ah, sa taas na.
Ayan na po, pataas na po yan ang subdivision. Punta tayo dun sa taas.
Ah, oh, sige po. Meron pa pala yung sa taas. Paakyat po yan, oh. Grabe. Taas. Ano yan? School. Ah, hindi. May maganda, oh. I love Labo. Ganda po pala ng view dito. First time ko nakarating dito. Yun ang ganda, oh. Ang ganda pala ng view. Ano to? Opisina nyo? Ah, sa government. Ah, ito pala Municipal Trial Court ng ano, Labo. Dito po pala yun. Ang taas niya is ano na, Municipal Trial Court.
Wow! Ganda pala dito, oh. Property. And shout out po kay Ma'am Nis. Yung ating kasama ngayon. Yung kanyang driver. So, ayan. Maraming salamat po. Ipagpipray natin na isa sa mga property nila. Ayan. Isa sa mga ini-offer ni Mama Donna ay makakuha tayo ng property. Makapag tayo, invest ng isa sa mga ino-offer ni Ma'am Donna na property in God's perfect time. Ayan. So, ayan. Thank you so much po. Maraming salamat po sa lahat ng nanood. Bye-bye po. God bless us all. Ayan. Ito po yung service nila. Oh. In-house lang po sila. Hindi sila nag-aano ng pag-ibig. Yan. Thank you, ma'am. Shout out po. Naka-vlog ka.
Po, Rhoda Mix Vlog po pala.
Ayan. Thank you po, ma'am. Mga po.
Yan si Ma'am Donna Follow.
Rhoda Mix Vlog po ang aking YouTube channel and Facebook page ko rin po, Rhoda Mix Vlog.
Mix Vlog. Follow na lang.
Thank you po.
Daming subscribe lang po.
Ayan, dito yun. Oh, ayan, may malaking bato. Ayan, oh. Ito yung bahay. Ah, may nakatira pa pala. May peso wifi pa nga sila eh. Mayroon po rin pa para namang nakakatakot.
Kasi siya sa entrance.
<laughs> Ah, ito yung pababa.
Ah, ito na yung Rhoda.
Mm-mm.
Kung yung lot daw ang kunin. Sa'yo na yung malaking bato, ma'am.
<laughs> Tatanggalin naman ito nila. And ayan, swerte to kasi may itong mga nakapwesto na to na restaurant.
Kasi may restaurant na dito.
Pag na-develop yung ano, yung subdivision, patok yan.
Eh, ano yan, ma'am, sa government?